Magpasa tayo ng isang resolusyon sa konseho, yung pagkakaroon ng seguridad sa trabaho, pangunahin. Kasi yung contractualization, laganap yan, hindi lang dito sa Maynila, kundi sa buong bansa. Ako po si Eduardo Gado, manggagawa, kasalukuyang Secretary General po ng Kilusang Mayo 1 sa National Capital Region at kasalukuyang kandidato na tumatakbo para sa Konseho ng Distrito 1 sa Tondo. Nagtrabaho sa isang pabrika na paggawa ng sasakyan at isang naging member ng union upang magkaroon ng tinig ng ating mga kapwa manggagawa sa pagawaan. Naging isang shop steward sa ilalim ng union ng mga manggagawa ng Toyota. Naging kabilang sa opisyales upang magtaguyod ng karapatan. Nung ako po ay nagtatrabaho, ramdam natin yung kawalan ng kasiguruhan sa trabaho ng mga manggagawa. Naranasan natin yan, kaya kami sa hanay ng mga manggagawa sa aking pinasukang pabrika ay nagpasyang magtayo ng union upang ipaglaban yung mga kahilingan, kahingian ng mga manggagawa para dun sa nakabubuhay at kasiguruhan sa trabaho. Kaya sumapi tayo sa union upang mapangalagaan na rin ang mga manggagawa. Yung mga dating mga pabrika, mga pagawaan na nagiging kabuhayan ng mga manggagawa ay wala na, nailipat na. At ang halos na mga kabuhayan dito sa Tondo, sa District 1, ay mga kabuhayan na pinagsikapan na lang magkaroon ng ikabubuhay ang ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa pier, yung mga namumulasi, yung mga nagbabawang, mga manininda. Ito na yung halos nakikita nating kabuhayan. At yung sinasabing napakaraming mga squatter, kung makikita natin sa kahabaan ng Road 10, ang halos yung mga kabahayan na nagkakaroon ng issue ng demolisyon sa ating mga kababayan. Dahil may kakulangan na sa trabaho, yung pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa District 1 na halos lahat at karamihan ay mga mahihirap at tinatawag na mga informal na sektor o mga informal na mga manggagawa na siyang nangangailangan talaga ng tulong ng ating pamahalaan. Magpasa tayo ng isang resolusyon sa konseho yung pagkakaroon ng seguridad sa trabaho, pangunahin. Kasi yung Yung contractualization, laganap yan, hindi lang dito sa Maynila, kundi sa buong bansa. Tapos yung sahod, yung nakabubuhay na sahod. Magkaroon ng resolution na magkaisa ang mga lokal na gobyerno na ipanawagan at solusyonan yung problema sa ekonomiya. Naengganyo akong tumakbo dahil gusto natin magkaroon, pangunahin ang tinig ng mga manggagawa, lalo-lalo na sa pamahalaan kasi mukhang naiiwanan na ipaglaban, tumindig ang ating mga nasa pamahalaan na ipagtanggol ang mga manggagawa at mamamayan. Kaya tayo bilang manggagawa at sa ilalim ng Makabayan, ay titiyakin natin tayo ay tapat at magtatrabaho para sa kapakanan ng ating mga manggagawa at ating mga mamamayan. Siyempre, lalabanan natin yung korupsyon. Tapos tutugunan natin yung mga panawagan at kahilingan ng ating mga manggagawa, lalo na din sa kakulangan at kawalan ng hanap buhay dito. Kumbaga hamon to sa mga kandidato katulad ko na tumatakbo na sana manalo man o matalo, lalo na doon sa mananalo na tuparin yung mga pangako sa ating mga kababayan.